Aries, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan, buwan ay naglalabas ng liwanag sa iyong daan, huwag matakot magsimula ng bagong landas, malapit na ang pagkakataong magtagumpay kung susundan mo ang pahiwatig ng kalikasan, at okay naman sa iyo ang gumawa ng desisyon ngayong araw, kung may proposal sa iyo ng pagkakaperahan ang pahiwatig. Para naman sa ugnayang pangkaibigan, may senyales na may taong lalapit upang magbigay ng tulong, iparamdam ang iyong pasasalamat, pinapahiwatig ng mga bituin na sa pagtutulungan ay may biyayang darating. Sa pera ay pag-iingat sa pagdedesisyon, ang araw ngayon ay tila nagpapainit sa ilang isyo na lumulutang, maging mahinahon sa pagpili, lalo na sa mga taong gusto kang utangan, kumonsulta ka sa minamahal, para ang desisyon sa pera ay hindi ka malito. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, mga numerong number eighteen, number five, number twelve, number thirty-three, number nine, at number twenty-one. Taurus, ang pahiwatig ay may kalagayan sa hanap buhay. Ang liwanag ng buwan ay nagbabadya ng pag-unlad sa iyong trabaho, mag-ingat sa maliliit na pagkukulang, dahil ito ang kinukuha ng kapalaran upang itulak ka paangat, focus ka lang lagi sa mga dapat na magawa dahil nagmamasid ang iyong mga boss. Sa tahanan o sa pamilya, may pahiwatig na may mahalagang mensahe ang isang kasapi ng pamilya, pakinggan ito ng may bukas na damdamin, dahil ito ang susi sa inaasam mong kapayapaan, at nang lalong sumigla ang sama-sama sa pagsagana ng buhay, pamilya. Sa iyong pera o sa paghawak ng salapi, ang araw na ito ay nagbibigay babala sa paggasta, iwasan ang biglaang desisyon sa pera, ang pag-ipon ay magiging sandigan mo sa mga darating na linggo, at kung may suggestions ang mahal huwag kang magagalit dahil pag-asenso ng inyong pamumuhay ang magagawa ninyo dalawa. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, mga numerong number twenty-six, number seven, number four, number thirty-five, number fourteen, at number thirty. Gemini, ayon sa pahiwatig ng mga bituin, ay nagpapahiwatig ng magandang araw upang ayusin ang tampuhan. Ang pagkakaunawaan ngayon ay magdadala ng malalim na pagkakaibigan, o kasiglahan sa pamilya, at pwede ka rin gumawa ng transaction deal, may aura ka ng hindi kayang matalo ng mga kausap ang pahiwatig.
Sa iyo namang karunungan ay paglago pa ng mga kaalaman, ang magagawa, dapat lang ang bagong natutunan ngayong araw, ay magagamit mo talaga sa hinaharap para sa tagumpay, na magdadala mo ng maayos kung laging magiging maingat. Sa iyong kalusugan at katawan, nagbababala ang araw sa pagiging pabaya, pagsikapan ang balanse sa pagkain at pahinga, huwag sayangin ang lakas sa walang saysay na pag-aalala. Sa pagmamahalan ay bawal muna ang gumawa ng pagseselos, mas mainam na magmasid-masid muna ang dapat na gawin. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, mga numerong number three, number twenty-eight, number sixteen, number eleven, number twenty-four, at number thirty-six. Cancer, ang pinapahiwatig para sa pamilya o sa tahanan, may pagkakataon ka ngayong araw na mapalapit muli sa isang mahal sa buhay, ang liwanag ng buwan ang siyang gumagabay upang muling maghilom ang tampuhan. At umiwas ka muna sa transaction ngayong araw na kasama ang mga kaibigan dahil walang senyales na okay ang magiging resulta, nang makaiwas ka rin sa kagipitan dahil sa kanila. At kung ay narrating o wala ang mga dating pangarap, mas mainam na baguhin mo ang diskarteng gagawin, ayon sa iyong gabay, basta magtiwala sa sarili, dahil ang magagawang pagbabago sa buhay, at palatandaan, ng ikakaunlad ng iyong mga kaalaman para mapagandang mabuti ang pamumuhay. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, mga numerong number five, number twelve, number twenty-six, number thirty, number forty-one, at number nineteen. Leo, ang pinapahiwatig ng gabay kapalaran, mas mainam na ang priority ngayong araw ay usapan ng pamilya kaysa sa ibang tao dahil sa kanila ay gastos lang magmakukuha, samantala sa pamilya ay pwede magkaroon ng pagkakataon na makagawa ng plano para sa pagkakakitaan ng pamilya sa hinaharap. Sa iyong pag-ibig, ang araw na ito ay nagbibigay linaw sa isang matagal ng tanong sa iyong puso, maging bukas sa katotohanan, kahit pa ito'y may kirot, at mag-ingat sa pagsasalita ng mabilis ang paalala ng iyong gabay. Sa kamag-anak, o isa sa pamilya, ay may matutuklasang kabutihan mula sa isang hindi inaasahang tao, hayaan mong ang araw ang magsindi ng ilaw sa inyong pag-uusap. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, mga numerong number twenty-three, number eight, number fifteen, number twenty-seven, number thirty-eight, at number forty.
Virgo, may kalakip na pahiwatig sa iyo ang gabay, kung may pagpipili ang kailangang harapin, ay may pahiwatig ay piliin ang landas na hindi lang para sa sarili kundi para rin sa ikabubuti ng nakararami. Dahil doon ay makukuhan mo ang mga iba mong plano, para kayo ay magsama-sama sa tamang direksyon ng ikakaunlad ng bawat isa, ang pahiwatig. May senyales pa na panahon na upang baguhin ang ilang lumang ugali, ang gabay mo ay nagbibigay ng liwanag, upang makita mo ang dapat iwan at dapat panatilihin, para sa iyo ring kabutihan, ang magagawa dapat lang maging maingat. Sa relasyon, na matatawag naman, ay maging bukas sa pakikinig, lalo na sa mga taong matagal mo nang hindi naririnig, may mensahe silang dala mula sa gabay ng kalikasan, na dapat mo ring malaman. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, mga numerong number four, number ten, number twenty-one, number thirty-three, number forty-two, at number twenty-seven. Libra, ayon sa gabay ng kalikasan ay nagpapahiwatig na ngayon ay hindi ang tamang panahon upang maging padalos-dalos sa paggasta, maging maingat sa mga bagay na binibili lalo na kung ito'y hindi mo naman talaga kailangan. Ang liwanag ng buwan ay nagsasabi na mas mainam ang mag-impok muna kaysa magwaldas, huwag hayaang makuha ka ng tukso ng luho, may mas mahahalagang darating. Sa mga dating nakakausap o sa pagkakaibigan, may pagkakataon ngayong araw para palalimin ang koneksyon sa mga taong matagal mo nang hindi nakakasama. Isang simpleng mensahe o imbitasyon ay maaaring maging daan upang maibalik ang dati ninyong samahan. Ang payo ng iyong gabay ay buksan ang puso at pakinggan ang mga kwento ng iba, baka naroon ang sagot sa sarili mong pinagdaraanan. Sa iyong kalusugan at kapahingahan, ipinapaalala ng mga bituin na kailangan mong magpahinga. Hindi mo kailangang ubusin ang lahat ng lakas sa isang araw. Pakinggan mo ang iyong katawan, kapag napapagod ka, huminto ka. Ang tahimik na oras ay kasing halaga rin ng panahon ng paggawa. Alagaan ang sarili bago ang lahat. Panibagong oportunidad, may magandang balitang paparating kaugnay ng trabaho o proyekto, maaaring maliit ito sa simula, ngunit may potensyal na lumago, huwag maliitin ang simpleng alok, ang araw ay nagbibigay ng senadoryas na ito ang maaaring maging susi sa matagal mo nang inaasam, kumilos agad bago ito mapunta sa iba.
Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, mga numerong number seven, number fourteen, number nineteen, number twenty-eight, number thirty-two, at number forty-five. Scorpio, ayon sa iyong gabay, ang pahiwatig ay pakikipag-ugnayan sa mahal sa buhay, ay nagsasabing ito ang tamang oras upang makipag-usap ng bukas sa isang taong malapit sa iyo, kung may tampo o hindi pagkakaunawaan. Ang buwan ay nagbibigay ng lakas upang magsimula ng mapayapang pag-uusap. Hindi mo kailangang ipilit ang iyong pananaw, mas makakabuti kung pareho kayong makikinig. Ang pahiwatig ay pag-iingat sa trabaho. May mga taong maaaring mainggit sa iyong mga nagagawang tagumpay. Ang gabay ay nagbibigay ng babala, huwag maging kampante, ingatan ang iyong mga ideya, at piliin lamang ang mga taong mapagkakatiwalaan. Minsan, ang katahimikan ang pinakamagandang proteksyon. Ang pahiwatig pa ay paglilinis ng kalooban. Ang buwan ay nagsasabi na may mga alaala o damdaming kailangang pakawalan upang ikaw ay makaabante. Hindi lahat ng bagay ay kailangang itago sa dibdib. Isang lihim na kinikimkim ang maaaring nakaaapekto sa iyong kapayapaan. Isulat, ilabas, o kausapin ang isang taong mapagkakatiwalaan. Ang bigat ay unti-unting mararamdaman na nawawala na. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, mga numerong number six, number thirteen, number twenty, number twenty-six, number thirty-eight, number forty-four. Sagittarius, may pahiwatig sa iyo ang gabay ng kapalaran. Ang araw ay nagbibigay liwanag sa isang bagong landas na maaaring mong tahakin. May ideya kang bumabagabag sa iyo. Sa ngayon ang panahon upang pagtuunan ito, maging maparaan, huwag mong hayaang ang takot ang pumihil sa iyong sumubok ng bago. Ang pagsisimula, kahit maliit, ay mas mahalaga kaysa pananatiling walang ginagawa. Ang gabay ay nagsasabi na panahon ng paghilom, nagpapahiwatig ng panahon ng paghilom mula sa nakaraang sakit. Hindi mo kailangang magkunwaring okay ka kung sa totoo'y hindi pa. Ang totoo, ang pag-amin sa sugat, ang unang hakbang tungo sa tunay na paghilom. Patawarin mo rin ang sarili mo sa mga pagkakamali. Sa iyong isipan o sarili ay dapat kapagtitiwala. Ang mga bituin ay nagsasabing panahon na upang paniwalaan mo ang sarili mo. Matagal mo nang ikinukubli ang kakayahan mo dahil sa pag-aalinlangan, ngunit ang iyong potensyal ay hindi matutuklasan kung patuloy mong kinikimkim. Lumabas ka sa anino ng takot, dahil ikaw ay likas na malikhain, matapang, at may dalang ilaw sa iba.
Sa tahanan, ang pagpapasya para sa pamilya. May mga desisyong kailangang gawin sa loob ng pamilya. Huwag mong iwasan ito. Ang araw ay nagsasabi na ikaw ang may kakayahang mag-ayos ng gulo, maghatid ng balanse, at maging tagapamagitan. Sa iyong pangunawa, maibabalik ang kapayapaan sa loob ng tahanan. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, mga numerong number two, number nine, number eighteen, number twenty-four, number thirty-five, at number forty-six. Capricorn, may pahiwatig kung may pagkakakitaan, ang araw ay nagdadala ng bagong sigla sa larangan ng kabuhayan, may ideya, pagkakataon, o bagong koneksyon na maaaring magbukas ng pintuan para sa karagdagang kita. Minsan, ang munting alok ay nagiging simula ng malaking pagbabago. Ang payo ng mga bituin, pag-aralan mong mabuti ang mga mungkahing dumarating, hindi kailangang sumugal agad, ngunit huwag ding ipagsawalang bahala ang mga palatandaan. Sa pagmamahalan, ay nagpapahiwatig ng mahalagang hakbang sa larangan ng damdamin. Kung may kalituhan sa puso, ito ang tamang araw upang maging tapat sa sarili. Hindi lahat ng relasyon ay kailangang panatilihin, lalo na kung hindi ka na masaya. Ang kailan-awan ng buwan ay nagbibigay lakas upang tapusin ang hindi na nakakabuti, at panibagong simula ang maghihintay. Sa iyong kalusugan, ay pag-aalaga sa sarili, ipinapaalala ng liwanag ng buwan na mahalaga rin ang pahinga at pag-aalaga sa sariling kalusugan na pisikal, emosyonal, at mental. Ang sobrang pagbubuhos sa tungkulin ay maaaring mauwi sa pagkapagod. Maglaan ng oras para sa katahimikan, isang gabi ng mahimbing na tulog, o sandaling malayo sa gulo, ay sapat upang makapagpanibagong sigla. Sa tahanan o sa pamilya, ang mga bituin ay nagpapahiwatig ng tensyon na matagal nang hindi naayos. Hindi ito panahon upang umiwas, kundi upang makinig at magpakumbaba. Sa pamamagitan ng pag-unawa, muling magbubuklod ang samahan ng inyong pamilya. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, mga numerong number ay number four, number eight, number twelve, number twenty-three, number thirty-one, at number forty.
Aquarius, ayon sa iyong gabay, ngayong araw ay nagsusugo ng malinaw na mensahe, huwag matakot sa pagbabago, may oportunidad na papalapit na matagal mo nang pinapangarap, bagamat may pag-aalinlangan, ang liwanag ng buwan ay nagsasabing panahon na, para gumawa ng konkretong hakbang, panindigan ang mga layunin, kahit mabagal, basta't tuloy-tuloy. Sa iyong sarili, ang araw ay nagbibigay ng kakaibang enerhiya sa iyo upang maging leader, hindi lamang sa gawa kundi pati sa puso. Marami ang humahanga sa iyong kakayahan at pananaw, gamitin ito sa positibong paraan upang makaimpluwensya at makatulong sa iba. Sa iyong mga galaw, may nabubuong inspirasyon. At ang sabi ng kalikasan ay pananalig, dahil may mga pagkakataong tila nawawala ang direksyon mo. Pero ang mga bituin ay nagsasabing hindi ka nag-iisa, ang bawat hakbang ay may saysay. Kahit hindi mo pa ito nauunawaan sa ngayon, kumapit ka sa pananalig, at huwag kalimutang ang lahat ng bagay ay may tamang panahon. Sa oras ng pag-aalinlangan, manahimik at makinig sa pintig ng iyong puso. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, mga numerong number three, number ten, number seventeen, number twenty-five, number thirty, at number forty-nine. Pisces, ang pahiwatig sa iyo ngayong nang gumagabay, ay nagsasabing isang emosyonal na yugto ang parating, may kausap kang maaaring magbunyag ng damdamin, o ikaw mismo ang kailangang magsabi ng totoo. Ang pagharap sa damdamin ay hindi kahinaan kundi lakas, ito ang pagkakataon upang linisin ang anumang kalituhan sa puso. May sinasab pa ang iyong kalikasan kapalaran, sa pagkilos para sa sariling layunin. Ang araw ay nagtuturo sa iyo na unahin mo rin ang sarili mong pangarap, matagal ka nang nagbubuwis para sa ibang tao, ngunit ngayong araw, iniimbitahan ka ng langit na bigyang halaga ang mga pangarap mong natutulog, kahit maliit na hakbang, basta't papunta sa gusto mong kinabukasan, ay mahalaga. Sa iyo namang isipan at damdamin, ang pagpagpapatawad, ang mga bituin ay nagbibigay ng pahiwatig na panahon na upang bitawan ang hinanakit. Ang pagpapatawad ay hindi para sa kanila, kundi para sa iyo. Bitbit mo na ito ng matagal, ngayon ang tamang oras upang pakawalan at bigyan ang sarili ng bagong pahina. Ang kapatawaran ay ginhawa sa puso. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, mga numerong number five, number eleven, number sixteen, number twenty-seven, number thirty-four, at number forty-two.